So good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas. So shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin. So good morning, good morning po. So shoutout nga pala sa OFW from Canada, no. So, shoutout po OFW from Jeddah, Saudi Arabia. Shoutout po sa inyong lahat. Sa mga kapwa natin ka-vlogger dyan sa mga Canada, Saudi Arabia, shoutout po sa inyo. Sa lahat ng mga subscriber na Tony Vlog, paki-subscribe, like, comment, share. So walang bayad po ang subscribe ko mga guys. So marami nagtatanong o kung may bayad ang subscribe, like, comment, share. So wala pong bayad. So ikaw, kung hindi ka pa napag-subscribe kay Tony Vlog, so mag-subscribe ka na, mag-like, comment, share. So share mo naman sa mga kaibigan mo para dumami pa tayo. So samahan niyo ako mga guys. So update tayo naman dito sa latagan dito. So let's go. Mga guys, so medyo may madilim-dilim pa natin, makulimlim ang panahon, no? So doon sa dulo mga guys, doon sa dulo na yan, doon sa dulo-dulo tayo dito sa gitna. Ito na yung pong Burautan. Doon banda sa ano kay Hapon, yung kay Hapon, pupunta na natin dun. So maraming kay nakalatag ni Hapon ngayon sa araw ng linggo sa 29, December 29. So lapitan natin at pupunta tayo sa mga latag ni Hapon dito mga guys. So marami siyang mga vintage, mga gamit. So naghanap kayo mga lumang cellphone. So mayroon siya rito mga lumang cellphone po mga guys. Mayroon tayo rito sa mga ano, mga vintage. So marami rito mga ano, mga sa mga ano, lumang cellphone yun, oh, mga lumang cellphone mga guys. So dito sa mga vintage yan. So dito mayroon tayong mga ano, nandito si Lola. So ano ba to, Boss Sapon? Kahoy to? Oh, kahoy. Yan, kahoy to mga guys, oh.
Kahoy, binilagid ng mga antik yan dito kanina.
Oh. So kahoy ang ano, sandala mga guys. Sandala ni Lola. So yan mga guys, oh, kahoy itong ano, sandalan niya, Nara. So ito si Lola ba? Ano na ba to, no? Yan.
So magkano ang presyo nito, Boss Hapon?
300 na lang, wala nang 300.
Yan, 300 ito mga guys, oh. Napakaganda. Sa mga antique na mga vintage na mga ano, yung si Lola. So mayroon na 300, negotiable pa naman siguro ito mga guys. So mayroon dito tayo dito si Lola, malaki no si Lola. So mayroon tayong maliit naman dito. Itong maliit, ha, Boss Hapon, magkano to sa maliit? Si Lola again. Ito magkano to sa maliit? Ha?
Yan.
Oh.
100 lang yan.
So ito maliit to, si Lola rin naman. Oh, si Lola, 100 lang din naman, pang display lang din. Yan, 100. Nandito si ano. Mayroon naman tayo rito si ayun, Santo. Ang dami itong pang ano santo mga guys, oh. Sa mga santo tayo. Ito naman si ano. Ay. Ah, boss. Ito ba, boss Hapon, magkano to?
Yan. 100 na lang din.
100.
Nag-iisang
So ito na mga guys, so 100 to mga guys, no? Yan, 100 lang yung pang ano, babasagin to.
Tug ako kanina.
Boss, magkano tong si ano? Si Lolo na ano?
Yan, 100 lang din.
100. So napakamura naman ito, 100 lang oh. Si Lolo, oh. Yung Chinese, Buddha. Buddha ba to? Yan, 100 lang dito mga guys, oh. Yan. Dami dito mga pwede mapagpipilian kay Boss Hapon. Yan. Mayroon naman tayong mga figurine dito mga guys, oh. Yan, dito kay Hapon. So mga ito, Boss Hapon, magkano to?
Yan, buo yan, boss.
Bo, magkano?
300.
300. So mayroon naman tayo rito si ano, mga Santa Claus na ito, boss. Mga Dwin, ano ba to?
Yan.
Oh. Yung mga figurine.
Magpila kayo sa Santa Claus, 100 na lang.
Oh, 100, isang set na to.
Perfect yan.
Oh, yan, isang set, isang set ng set. So mayroon tayo dito gintong gold. Ito. Itong ano, tanso.
Yan, 300 yan.
300 isang set din to mga isa, 300 to. Yung mga kasama ng tanso to, mabibigat ha. Yan tanso to yan. Yan, mga Chinese din. Yan. So mayroon naman siya rito to mga guys, oh. Ito mga ano natin, yung mga cellphone natin, mga vintage mga cellphone.
300 yan, mga vintage na kasi yan eh.
Lahat, 300.
Puro mga buo yan.
Yung mga buo. Oh, ito, itong tablet natin, magkano naman to?
400.
400. Anong issue?
Tablet yan.
Anong issue nito? Ha? Battery?
DVD.
Yun, sa mga ito. Kanito, isa ito, Pon?
300 yan.
300 daw to. Yan, kahit 300 yan mga guys, 300. So may mga ano naman to, negotiable, pero ano naman to. Bahala na kayong pa-check up dyan yung mga ano. Ito boss, mga relo mo, magkano?
Oh, mga automatic yan. Ito 200.
Oh, 200, 100. So mayroon naman tayong itlog dito ng ano?
Dinosaur.
Dinosaur. Magkano itlog dinosaur?
Isa apat, binibenta ko 200.
200. So ito mga guys, marmol to, solid naman bato ba guys, oh.
Yan, boss, charger yan, boss. Ayan, oh.
Solid ang bato to ha.
Ang itlog yan.
200. 200 lang isa to, boss Hapon?
Ha?
200 lang isa?
Hindi.
Isang set?
200 yan, apat.
Apat. Oo. Oh, 200 lang apat. So, ito maliliit.
Yan.
Itlog na manok.
Ah, 300.
Itong itlog manok, kwenta.
Charger pin lang yan, boss.
Yan, ito naman mga guys, ano.
Ang extra niyan.
So, bato rin to na solid bato. Ito.
Yan. Ay, 100 lang yan, yung maliliit.
Oh, 100 na to lahat. Isang set na to mga guys. So, 100. Yan mga itlog.
Hanggang 250 boss, VIP kayo.
Mga solid na bato to.
300 Pinas na yan, kailangan kayo.
Kaya pang pwede pang masa to mga guys. Yan. Dito lang kay Boss Hapon.
Pero 50 boss.
Okay. Yan dito.
Yeah.
Mga latag ng mga ano. Sige pa.
250 lang, hanggang 250.
So, okay.
Mamili, mamili, oh.
So dapo naman tayo rito sa kabila, sa kabilang side. So marami rin tayo pwedeng pagpipilian dito mga guys. Napakarami rin to mga guys. Oh. So mayroon tayo doon mga kamera. Yan.
Kala charger.
Doon punta tayo rito. So dito muna tayo kung pwede natin pwede ma-update dito sa mga nakalatag dito mga guys. Yan. Oh, Boss Hapon, ito mo na.
Oh.
Bitbitin mo na to. Bitbitin mo si Lola.
Eto si Lola, oh.
Oh, pang thumbnail natin.
Eto si Lola. Madalas ako pa sa ng kwentong pambata.
Ayun si Yan si Lola.
Kasi bata pa ako, wala pa ang buhok.
Ayan.
Si Lola Basyang.
Lola Basyang. Siya si Lola Basyang, no?
Lola Basyang, oh.
Ayan, si Lola Basyang. Sana pa.
Kaya naman yung 300 kasi nagkukwento pa si Lola Basyang.
Magkano yan? 300. O, yan, 300 si Lola Basyang. Yan.
Kung naalala si Lola Basyang.
O, yun. So, ayan, si Hapon.
Nagkukwento ng kakatakutan.
Salamat, Boss Hapon, ha. Okay. So, meron naman tayo rito mga guys, mga ibang mga iba't mga pwede natin maano. Pupuntahan tayo natin, may mga kamera tayo ron, no? Ayan. So, ikot tayo.
Tuloy-tuloy tayo rito.
Dito tayo mga guys, sa mga about ng mga ano. Good morning! Tapos, ano to mga guys? Yan, meron tayong ano dito, boss, oh. Boss, magkano binta mo to, boss? Bagong kasal. 50. Yan mga guys, 50 lang to. Oh. Yan, mga 50 so lang mga latag ni Kuya rito. Mayroon naman tayo rito. Yan, mga ano rito mga so, mga laruan. So magkano mga presyo ang bawat isa nito, boss? Mga laruan to. Oh, 30-30 lang daw to mga 30. Yan, sa mga nito. So yan mga guys, ito naman mga guys, napakaganda nito, oh. Skateboard, oh. Yan, skateboard. Yan. Okay, doon naman tayo. Mga guys, so medyo may madilim-dilim pa natin, makulimlim ang panahon, no? So doon sa dulo mga guys, doon sa dulo na yan, doon sa dulo-dulo tayo dito sa gitna, ito na yung pong Burautan. Doon banda sa ano kay Hapon, yung kay Hapon, pupunta na natin din. So maraming kay nakalatag ni Hapon ngayon sa araw ng linggo sa 29, December 29. So lapitan natin at pupunta tayo sa mga latag ni Hapon dito mga guys. So marami siyang mga vintage, mga gamit. So naghanap kayo mga lumang cellphone. So mayroon siya rito mga lumang cellphone po mga guys. Mayroon tayo rito sa mga ano, mga vintage. So marami rito mga ano, mga
Dito namin.
Sa mga ano, lumang cellphone yun, oh, mga lumang cellphone mga guys. So dito mga vintage yan.
Mga vintage yan, sir.
No, dito mayroon tayong mga ano, nandito si Lola. So ano ba to, Boss Hapon? Kahoy to? Oh, ah, kahoy.
Basagin po.
Yan, kahoy to mga guys, oh.
Tao yan, binila agad na mag-antik yan dito kanina.
Oh. So kahoy ang ano, sandala mga guys. Sandala ni Lola. So yan mga guys, oh, kahoy itong ano, sandalan niya, Nara. So ito si Lola, ba, ano na ba to, no? Yan. So magkano ang presyo nito, Boss Hapon?
300 na lang, wala nang 300.
Yan, 300 ito mga guys, oh. Napakaganda. Sa mga antique na mga vintage na mga ano, yung si Lola. So mayroon na 300, negotiable pa naman siguro ito mga guys. So mayroon dito tayo dito si Lola, malaki no si Lola. So mayroon tayong maliit naman dito. Ito maliit, Boss Hapon, magkano to sa maliit? Si Lola again. Ito magkano to sa maliit? Ha?
Yan.
Oh.
100 lang yan.
So ito maliit to, si Lola rin naman. Oh, si Lola, 100 lang din naman, pang display lang din. Yan, 100. Nandito si ano. Mayroon naman tayo rito si ayun, Santo. Ang dami itong pang ano santo mga guys, oh. Sa mga santo tayo. Ito naman si ano. Ay. Ah, boss. Ito ba, Boss Hapon, magkano to?
Yan. 100 na lang din.
100.
Nag-iisang
So ito na mga guys, so 100 to mga guys, no? Yan, 100 lang yung pang ano, babasagin to.
tug ako kanina.
Boss, magkano tong si ano? Si Lolo na ano?
Yan, 100 lang din.
100. So napakamura naman ito, 100 lang oh, si Lolo. Oh. Yung Chinese, Buddha. Buddha ba to? Yan, 100 lang dito mga guys, oh. Yan. Dami dito mga pwede mapagpipilian kay Boss Hapon. Yan. Mayroon naman tayong mga figurine dito mga guys, oh. Yan, dito kay Hapon. So mga ito, Boss Hapon, magkano to?
Yan, buo yan, boss.
Bo, magkano?
300.
300. So mayroon naman tayo rito si ano, mga Santa Claus na ito, boss. Mga Dwin, ano ba to?
Yan.
Oh. Yung mga figurine.
Magpila kayo sa Santa Claus, 100 na lang.
Oh, 100, isang set na to.
Perfect yan.
Oh, yan, isang set ng set. So mayroon tayo dito gintong gold. Ito. Itong ano, tanso.
Yan, 300 yan, 10 yan.
300 isang set din to mga isa, 300 to. Yung mga kasama ng tanso to, mabibigat ha. Yan tanso to yan. Yan, mga Chinese din. Yan. So mayroon naman siya rito to mga guys. Oh. Ito mga ano natin, yung mga cellphone natin, mga vintage mga cellphone natin.
300 yan, mga vintage sa kasi yan eh.
Lahat 300.
Oo. Puro mga buo yan.
Yung mga oh, ito, itong tablet natin, magkano naman to?
Yan, 400.
400. Anong issue?
Yung tablet yan.
Anong issue nito? Ha? Battery?
DVD.
Yun, sa mga ito.
TV.
Kanito, isa ito, Pon?
300 yan, 300.
300 daw to.
Yan, kahit 300 yan mga guys, ha, 300. So may mga ano naman to, negotiable, pero ano naman to. Bahala na kayong pa-check up dyan yung mga ano yan. Ito boss, mga relo mo, magkano?
Oh, mga automatic yan. Ito 200.
Oh, 200, 100.
Ito 100.
So mayroon naman tayong itlog dito ng ano, dinosaur.
Dinosaur.
Magkano itlog dinosaur? Isa 200.
Yung apat, binibenta ko 200.
So ito mga guys, marmol to, but solid naman bato guys, oh.
Kwenta isa. Yan, boss, charger pin na sira niyan, boss. Ayan, oh.
Solid ang bato to ha.
Ang issue niya, charger pin na pero bago.
200. 200 lang isa to, boss Hapon?
Ha?
200 lang isa?
Hindi. 200 yung apat.
Isang set? Apat.
Oo.
Oh, 200 lang apat. So ito maliliit.
Yan.
Itlog na manok.
Ha? 300.
Itong itlog manok, kwenta.
Charger pin lang yan, boss. Sira.
Yan, ito naman mga guys, ano.
Ayan, oh. Lumulog. Ang extra niya.
So bato rin to na solid bato. Ito.
Yan. Ay, 100 lang yan, yung maliliit.
Oh, 100 na to lahat. Isang set na to mga guys, 100. Yan, mga itlog.
Hanggang 250, boss, bigay sa'yo.
Mga solid na bato to.
Charger pin na sira yan, kailangan sa'yo.
Yan, pang pwede pang masad to mga guys. Yan. Dito lang kay Boss Hapon.
Pero 50 ah, boss.
Okay. Yan, dito.
Yeah.
Mga latag ng mga ano. Sige pa.
250 lang, hanggang 250.
So, okay.
Mamili, mamili, oh.
So, dapo naman tayo rito sa kabila, sa kabilang side. So, marami rin tayo pwedeng pagpipilian dito mga guys. Napakarami rin to mga guys. Oh. So, mayroon tayo doon mga kamera. Yan.
Kaya charger.
Doon punta tayo rito. So, dito muna tayo kung pwede natin pwede ma-update dito sa mga nakalatag dito mga guys. Yan. Oh, Boss Hapon, ito mo na.
Oh.
Bitbitin mo na to. Bitbitin mo si Lola.
Eto si Lola, oh.
Oh, pang thumbnail natin.
Eto si Lola. Madalas ako basahan ng kwentong pambata.
Ayun, si
Kasi bata pa ako, wala pa ang buhok.
Lola. Ayan.
Si Lola Basyang.
Lola Basyang. Siya si Lola Basyang, no?
Lola Basyang, oh.
Ayan, si Lola Basyang. Isa na pa.
Yan naman yung 300 kasi nagkukwento ba si Lola Basyang?
Magkano yan? 300. O, yan, 300 si Lola Basyang. Yan.
Si Lola Basyang.
O, yun. So, yan, si Hapon.
Nagkukwento ng kakatakutan.
Salamat, Boss Hapon, ha. Okay. So, meron naman tayo rito mga guys, mga ibang mga iba't mga pwede natin maano. Pupuntahan tayo natin. May mga kamera tayo ron, no? Yan. So, ikot tayo.
Tuloy-tuloy tayo rito.
Dito tayo mga guys, yung mga about ng mga ano. Good morning! Ano to? Ano to mga guys? Yan, meron tayong ano dito, boss, oh. Boss, magkano binta mo to, boss? Bagong kasal. 50. Yan mga guys, 50 lang to. Oh. Yan, mga 50 so lang mga latag ni Kuya rito. Mayroon naman tayo rito. Yan, mga ano rito mga so, mga laruan. So magkano mga presyo ang bawat isa nito, boss? Mga laruan to. Oh, 30-30 lang daw to mga 30. Yan, sa mga nito. So, yan mga guys, ito naman mga guys, napakaganda nito, oh. Skateboard, oh. Yan, skateboard. Yan.
Okay, doon naman tayo sa ano. So mga naghanap naman kayo ng mga ano mga guys dito sa mga troto, siyempre magbabagong taon tayo mga guys. Dami tayo mga pwede natin tanong natin kung magkano mga presyohan dito sa mga ano, mga gamit sa mga magdi-December na tayo, no? Ah, hindi, mag New Year ma konting ilang araw na lang mga guys. Okay, si ate, magkano bentahan niyan, te?
20.
Oh, 20 20 lang. Itong malaking turotot, magkano to?
60.
60. Yan, mga 60 na mga guys. So ito naman sa mga laruan ganitong oring laruan po. 50? Oh, 50 lang ito mga guys, oh. Mga, oh, yan. Sa mga mayroon si Batman. Yan, mga, ganun din, parehas lang yun, oh. Batman. Sa mga Batman tayo. So mayroon tayo ng Superman. Mayroon tayo 50-50 lang ito, boss. Sa ito magkano ito? 150? Oh, 150. Yung mga dami siyang mga pwede mga laruan dito, mga brand new to mga guys, ha. Hindi mga segunda mano to mga guys. So flashlight natin magkano? Ha? Ah, T.